Samantala, handa naman daw pong magbigti si dating Pangulong Rodrigo Duterte kung mapapatunayang totoo ang akusasyon ni dating Senador Antonio Trillanes na may natanggap na pera ang kanilang pamilya mula sa illegal drugs. Ayon kay Duterte, kung totoo ang alegasyon, na gagawa siya ng affidavit at kahit may isang uh, totoo lang sa mga akusasyong ito ay pipirma siya sa waiver at saka magbibitiw. Hihikayatin din umano niya si Vice President Sara Duterte at ang lahat ng kanyang mga kamag-anak na nasa posisyon na mag-resign kung totoo ang mga ipinupukol sa kanya.
Your Honor, if there is a, an iota of truth, iota lang, baski konti lang, you can find out, uh, may nilagay siya ng records. Now, we are, I'm willing to execute an affidavit or kayo na lang to summon the banks pursuant to my uh, waiver. Kung may totoo lang maski isa, I will hang myself in front of you. You can summon, I will sign a waiver, all banks, pati yung World Bank ng Amerika. Kung may isang totoo lang na kiting, I will resign and I will ask my daughter to resign and everybody in the family. That is my guarantee. And I will hang myself.
Mister Chairman.
May, may I